Today ngayong araw mga koys ay samahan nyo ako sa isa na namang masayang nature trip. Samahan nyo kaming mag-nature trip nang matanggal ang inyong stress at papalitan natin ang konting inis. Sumama kami sa paggagawa ng treehouse ng Napadaan Lang Channel. Gumawa din kami ng lupa na pagtataniman, balak kasi namin maging plantito for today's video. Kumuha din kami nitong lukan, nagbislad ng bangus at nag-ihaw nitong pakoy para may pang-ulam tayo. Kaya samahan nyo kami, let's go! Panibagong araw, panibagong kabutihan na naman mga koys. Andito nga pala tayo ngayon sa aming munting palaisdaan. Uh, magandang araw sa inyo. Samahan nyo kami sa mga simpleng kaganapan dito sa aming munting palaisdaan. So, naghuli kami dito ng mga bangus. Eto. Ayan. Naghuli kami ng bangus at bibisla din namin. So, ayan si J R, may dala pa siyang bangus. At yan yung bibisla din namin for today's video. At samahan nyo kami sa mga kaga- simpleng kaganapan dito ngayon. Tara! Sobrang init talaga ng panahon ngayon mga koys. Buti na lang talaga at gumawa ang Napadaan Lang Channel dito ng treehouse. Makakapagtambay kami dito at presko talaga ang hangin. Ito namang si Kawit naghakot ng lupa dito. Balak daw kasi niya magtanim at maging isang plantito. Change career na daw siya, magtatanim na lang daw siya, ayaw na daw niya mag-inom. Nanguha din kami nitong konting lukan para may pangulam kami mamaya pag uwi namin sa bahay. Masarap to mga koys, lalahukan lang namin ng konting miswayan at solve na ang pangulam natin. Sa inyong lugar ba mga koys, anong karaniwang tawag dito? Comment down below para alam din namin. Isinama din namin itong bago naming aso na si Kidlat, naboboring daw kasi siya, gusto daw niya kasing makapag nature trip. Dahil sa summer na rin at tagbunga na ng mangga ay nagbaon na rin kami nito. Kaya nga eto si Dugs dali-dali sa pagyayasyas ng kawayan, baka daw kasi siya maubusan. Eto naman si Kawit ay ready na yung kanyang pagtataniman dito at humahanap na lang siya ng paglalagyan. Eto namang pamangkin ko ay tamang ligo lang dito. Dati kasing isda to kaya ang galing lumangoy. Dito nga ay nag-e-explain pa siya, tinuturuan niya pa ako ng mga teknik kung paano tumalon.
One, two, three, four, go!
Wow! Ang galing! Kaya nga ni Bella!
Lakas ng loob nun.
<laughs> Malakas ang loob ni Bella!
Ah, tignan ko nga!
Pagkatapos nun ay nag-ihaw na kami nitong isda na aming uulamin. Ang tawag nga pala nito dito sa amin ay pakoy. Grabe, sobrang sarap nito at tamang food trip na naman tayo nito. Nagbislad na rin kami ng bangus na huli namin kanina. Pagkatapos naming ibabad ay piprito na rin namin.
Oh my God. Ayan. Fried bangus.
Sumabay na rin ako ng food trip dito sa Napadaan Lang Channel. Grabe, sobrang ganda ng treehouse nila dito. Siyempre, bago kumain ay huwag natin kakalimutang magdasal. Paano ba yan mga koys? Tara, kain tayo. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. I love you all!